Ayan, so ito po yung aking ledge kung <laughs> saan yung aking mga alagang halaman. Ayan, kalamansi, puro kalamansi po yan. Ito yung aking talong, nag-iisang talong. Ayun, may bunga siyang isa doon. Ito naman yung aking bonsai na lemon. Lemon bonsai. Ayan, may, may isa na siyang bunga dyan. Lumalaki na siya. Ayun, meron pa doon. At meron pa siyang, ayan, namumunga uli siya dyan. Tapos ito, sana mabuo lahat yung bunga niya na yan. Tapos, ayun, meron pa doon. Ayan, ubos na yung mga dahon, no? Pinagkakain na yan ng uod. Ayan, no? Ayan, uod. Yung kumakain, ayan, oh, na, uod. Pinababayaan ko lang yan kasi kawawa naman yung uod. Yan lang kasi ang pagkain nila, kaya pinababayaan ko lang po. Ito. May isa pa dyan, uod din yan, oh. Ayan, yung ubusin niya yan, dahon. Ayan. Tapos, ito naman po yung aking mga kalamansi. Ayan, kalamansi, kalamansi. Dumadami na rin yung bunga, oh. Ayan. Ayun, ang liliit pa. Ayan, yung aking kalamansi. Ayan. Ayan. Ayan, namumulaklak na naman doon. Ayan, oh. Ang dami. Ayan, dami ng bunga yung aking kalamansi. Yun. Ito yung kanilang mother. Yung pinanggalingan. Ayan, oh. Ayun, may bago akong ano doon. Ah, uh, graft daw yan, grafting. Ayan, mga bunga niya. Ang dami yung bunga, oh. Ayan, daming bunga. Sana mabuo lahat to, yung mga bunga na yan. Ayan. Yun. So, ayan po, yung aking pangdilig. Ayan, yung aking ledge. Okay.